Hi guys, it's me Inday and welcome back to another vlog. And today's video guys, kay lain na pong laag adventure na mo. And I'm here sa Hong Kong Disneyland. Moadto mi guys sa Inspirational Lake. Dili pa mi musod sa mismong ano, kay mahal pa kayo ang bayad sa entrance fee. But next time guys, pag nagkapera na, papasok na kami doon sa loob. Mao ni siya agianan guys padung sa Inspirational Lake. Di baliti. Daghang mangibaktasan ni exercise pod. Daghan pong buwak sa kadaplinan. We are here na guys at Inspirational Lake. Let's go inside. Ito na guys yung lake ng ano, the Inspirational Lake. Malaki to siya guys, hanggang dun sa dulo. Mangita sa migpwesto kanan kay gigutom na. Daghang tao ani guys.
Dako paglibutan ng tren.
Mag-lunch mi guys kay gutom na.
This is our lunch. We have rice. Anang inununan nga isda. Unsa pa na?
Malisod ra jud ako magamit
Pampalaya with egg.
magamitan ni
Yan nami daghang mga dessert. Tinapay, chichirya. May mani. Yung lunch ko, itlog. Aray.
Kani isda.
Saka ano yan, leche flan.
Isda og kanang palija.
Daming food.
Pwede bitaw ka na.
Kain.
Kit ko makit eh.
Come here.
Gagisa ko. Ba na kasi mahog sila.
Di man kayo, di man kayo, di man na.
Hingi ako ng ano, isda.
Itlog.
Kani, kani. Ag ahos di ay og gumbay, alam ang kusugag bahog.
Karon buntag na magluto.
Nga nirado ang pugkos kusina. Abuhan ang duhang exhaust fan.
Na makaisus pa.
Nanirado ng kusina kung kwarto nila.
Inon-on guys, isda. Unsa nga ni isda?
Ba?
Murag tulingan na.
Murag tulingan ko no, baw sani ni.
Pirit.
Tit.
Ha?
Ug ni pirit ka dagko man eh, itong pirit kay gagmay man nun tong tulingan.
Basta kay murag tulingan ko no, ambot. Lami kayo.
Di ka mo ba?
Hindi ko.
Sige,
Thank you.
bitaw.
Thank you.
Karon sa man pag
Ano na ko mag-check dessert lang.
<laughs>
I wanna eat some, what is that? Suman? Unsa nga suman na?
Balanghoy.
Balanghoy, yeah. I wanna eat that.
Nagdula ko ba?
But I need to buy coffee first. Because coffee is life.
Nag-coffee na ko dito. <laughs>
One eternity later.
Nanglatay mi sa murag pilapil sa lake. Daghang isda kani guys, mga tilapia o koi fish. Ito na akong mga kauban, gibidaan ako. Ug mutaas ning tubig maabot di ari. Dili ni pwede agian ug mutaas ning tubig. Naglakaw-lakaw ra mi dire sa view, daplin sa lake. Nay kabutongan ari kuno ingos tata na kuno engkanto. Picture picture. Gilibot na mo ang tibuok lake.
Gawas. Kutob ra gyud mi taon diri.
Nindot kayo ang
Pero basi next time makatigo mo kwarta sa sulod.
entrance.
Karon kay wa pa man aw. Pasensya sa diri kay tibuok Disneyland.
Sa una guys, nakasulod na ko ani sa mga gagmay pag akong mga alaga. Permi mi mudong dinhi sa Disneyland sa mismong sulod gyud. But that time wala pa koy uso nga mag picture picture or mag video. Try ko na hog pangitaon tong mga pictures na ho nga naa mi sa hotel. Disneyland guys. Pero I'm here lang sa gawas. <laughs> Kay wala pa'y budget para sa entrance fee. Next time, og naa na'y budget, I'll show you the inside. Hi, pauli na mi guys. Naa na mi sa train, na si Mickey Mouse sa train. Look there.
So that's it for today's video, guys. Nakasuroy ta sa Disneyland bisag sa gawas ra. Ug palihog ko ayaw kalimot og like, share, comment, and subscribe. And paki-click na pud sa bell button para updated kayo every time na mag-post ko video. And kung may mga suggestions and mga questions kayo, just comment down below. And I will see you on my next vlog. Bye, guys!